Oh, ito yung sapatos. Nilalagay ang sapatos. <laughs> Ang sapatos ay ano, kailangan sa ilalim ng timon at ng LC para hindi masira. Oh, iagis ko lang. Ayan, pinagsama na nila yung huli nila ni ano, Alex. Sinasalin kasi baka mabitak ang styro. Ano ang tawag nyo dyan? Ragop? Ha? Ragop silang dalawa. Nagalaw ang bangka. Oh, may bariwakwak, pang ulam na. Kailangan ilagay sa timba eh. Masiba daw ngayon.
Pero parang yung kailangan.
Ito yung sa amin.
Sabi niya.
Oh, kay Madam.
Ilan?
LiwayG.
Alam na niya pangalan ko?
29.2.
Oh. 29, oh, 29.2.
LiwayG ha.
29.2 minus 5% times 1 388. 3883.
Okay. Thank you po.
Ilatag na natin lahat ng tuna dyan sa ano.
Ang daming tuna ngayon.
1, 2,
Marami din palang huli si Palauro.
Ah?
Walo.
300 pa.
Pito. Tapos singkit.
Marilyn, 177.
Isa lang?
177. 177.
Kinukuha nga niya yung kiwi.
Oh, sa kay Boston.
Sabihin ko muna mamusik ako.
Sa kay Bastard po.
Oo, sige.
Thank you.
Sa kay Ryan, ay bahala na mga lista doon.